Maayong adlaw mga kaday. Naaday ko diri sa among bintana kay nagpahangin ko kay gila ay mangkuso nilang hapsa ko og hangin mga kaday. So samtang nagpahangin ko mga kaday mo ni ang ang nabungad sa bintana. Ang mga pato in town, mga kaday naglangoy-langoy sila sa katubigan kay dako man tubig karon mga kaday. So nalingaw jud ang mga pato og langoy, langoy diri sa among likod sa among balay. Pertimang gud nila daghan mga kaday no nalingaw ako sa ila haba kay nakita na ko sila nga enjoy kay sila nag ka lang, lang wala ng private og wala problema no. Ingon na sa unta tanong nga wala sa batio nga problema. nga pareha nila ba nga free ay sa nga tanan sila bisan asa sila mo adto kanang hindi sila kaya nga no makasinabot ingon ana sa unta ang mga tawo no nga magkasinabot dili ba man nag-away magkabingkilay tungod lang sa usa ka butang pero mga dai no kanang nakita sad nako ang nipa medyo nilabong na sad ang bunga medyo nadaghan na sad ang dahon nagplano ko mga kaday nga amo ba na siyang kanang putlungan kay kung hindi na mo na siya putlungan basi budaghan na niya kay iba dayon daghan sa ang mga lamok or mga tagnok so nakita niyo mga jay di ba kadaghan kay nila dayon diri nga fart ang akong tanaman ako yun ang ginahangir kay ini dako sa tubig maabot niya sa akong tanaman usik kay sa nga tanan mga kaday Mahalag mga kaday, basta magpuyo juga kag mga inanin nga tubigyan bitaw no. Alerto dito sa ato ang mga tanom. kay kapoy bi po na magtanong mga kaday dahil mahumod lang o ka tubig sa dagat. Dahil mga kaday, kaya nahuman na magkupang laba. So, ganina raman na ako na na siyang gihalay. Wala lang ako na kuwaig mga video mga kaday no. Kaya busy ay ko dahil ako na usang mag video mo nang ingon ko nga unya na lang kung mag video video ka nang nakasampay na so mo na na siya mga kaday ako na siya ang ipahelo na tayo titubit ang apart mga kaday no ang basakan kay tagada taas ang tubig may jud sila o ka ng dagat so bisang unsa o nung tanong mga kaday mamatay jud sila kapila na nilag tanong mga kaday no ikaduhan na lang tanong no o si kaayo ang binhi mga kaday then may gura o ng dagat niya mahal medyo mahal ba po kayo ang binhi ka karon no dayon kan si ka sa imong pagtanong ba din maigura pud ig kanang dagat kana nagsugod punta siya kanang tanong mga kaday ba kanang mga ikadwa ka kahon nya ni naman sa dagat karon so na igon na siya mga kaday sayang kaayo no ang gasto din maigura dai dagat nya dito pud nga part mga kaday mapil Ma di siya kaigo sa mga dagat mga kaday. Usik kayo sa ngatan ako jud ang nang nanghinayang kay nganu mga kaday. Kanang mahal ang binhi din. Kago kayo sa na, niya. Init ka ayaw magbulat-bulat ka. Tapos ang imong tanong maigo ra sa dagat. Maraglamit jud kayo ihinak. O lang ko kuto bang akong video mga kaday. Bye bye and God bless everyone. Unta nga supportahan pa ko ninyo sa akong next vlog.